Hello mga ga, reveal ko lang po yung aking ginawang paninda na pritong tinapay at ang gamit ko po dito na palaman ay yung talagang masarap at hindi na po ako kailangan pa na magluto at itong palaman na ito ay marami po talaga tayong magagamitan nito. Baka mayroong may gusto sa recipe ko na ito ng ating dough donut ay ito po. Sa mga gustong matuto at gustong kumita dito sa ating mga pritong tinapay na hindi pa alam nila kung paano ba gawin yung ating dough ng ating donut, itong video na ito ay para po sa inyo. At ipapakita ko din sa inyo yung gagamitin po natin na palaman na para mapadali yung ating paggawa at ito'y talagang masarap. Yung ating timplada ng ating dough ngayon ay gumamit lang po ako dito ng first class flour para po ay marami pong aabutin kung ito ay pangnegosyo po natin. Isang kilo po yung ating recipe ngayon at kung kayo naman ay gusto lang gumawa dito ng kalahating kilo ay pwede talaga na hatiin nyo lang po yung ating mga ingredients. Ayan, pag na-screenshot nyo na po yung ating mga ingredients at nasundan nyo na po yung ating mga procedure dito. Yung margarine at shortening ko ay pinaghalo ko lang yan. At pwede din talaga na maglagay tayo ng puro lang margarine at pwede din puro lang shortening at pwede nagagamit po tayo dito ng puro butter. At nang interesado ka talaga na subukan ito at nang kumita din at pag wala kang mga dough roller machine na pwedeng magpakinis po ng iyong dough, ay mga ga ay masahin nyo lang po ito ng mano-mano. Pwedeng pwede talaga tayo magsimula sa mga prito lang na tinapay at lalong pwede tayo magsimula kahit wala po tayong mga dough roller machine or kaya spiral mixer. Ang atin lang po ay masahin lang po natin ito ng mano-mano hanggang sa mapakinis po natin yung ating dough. Yung aking dough ngayon ha ay dinaan ko po ito sa aking dough roller machine para po ay mapadali din yung aking paggawa. At pinutol ko lang po yung aking dough ng nasa thirty grams at pagkatapos kong putulin lahat ito ay pinigura ko na po ito ng mahigpit at pagkatapos ay pwede ko na itong lagyan agad ng palaman. Yes, ito na mga ga, ito po yung gagamitin natin na mga palaman. Sa isang pack nito mga ga, isang kilo na po yung laman nito at marami na po talaga tayo ditong magamitan at mura lang din ito. At mabibili lang po natin ito mga ga sa mga baking store. At ito din po yung ginagamit nating pangpalaman sa ating mga botche, sa ating ensaymada, sa ating hopya at iba pa pwedeng sa rolls, choco rolls, hopya rolls, or German rolls. Pati yung O B rolls or yung ating O B pandesal. At yung recipe pala ng ating dough mga ga, pwede talaga lang natin gawin itong plain lang na yung hindi na tayo maglagay ng palaman. Like halimbawa yung ating shakoy, yung ating donut. Pwede din natin itong gawing Bavarian dough. Isa lang po yung timplada or parehas lang po talaga. Kung gusto mo talaga na may pagka-semi-special yung iyong dough ay gumamit ka dito ng evaporated milk imbis na tubig. At pwede din gumamit ka ng all-purpose flour imbis na first class flour. At yung iba pa nating mga ingredients, yung mga measurements ay pareho lang yan. At kung gusto ka talaga na mas lalong pinalambot at masarap ang iyong dough ay gumamit ka po dito ng pure butter.
At para mas maiba naman ng kaunti yung ating donut ay laparin lang po natin ito ng kaunti. Huwag lang po talagang masyadong malapad. Kunting lapad lang. Sa thirty grams po natin na dough, yung ating palaman dito ay nasa fifteen to twenty grams yung nilagay po natin. At mga ga, thirty grams lang po ito, pero pag naluto ito ay ang laki po talaga. Malaki po yung ating thirty grams pag naluto ito kasi ay nilapad po natin ito ng kaunti. Kaya malaki po ito tingnan. Pwede talaga tayo ditong magdas ng harina, pangtanggal lagkit lang. At magdas lang po tayo dito ng harina dito sa ating plancha para hindi didikit yung ating dough. At ito ay tusukin lang po natin gamit yung ating tinidor ng mga tatlong tusok lang or apat. At huwag lang po natin itong paalsahin masyado yung ating dough. Paalsahin lang po natin ito ng isang oras. At dito mga ga, gumamit lang po ako ng frying pot ng ating Achievers. Ito yung natira sa ginamit ko, kaya tunawin ko lang po ito ulit. At magdagdag lang po ako dito ulit. Try nyo to mga ga, maganda talaga ito gamitin, lalo na po sa mga chicken joy po natin o kahit ano po yung lulutuin natin na pang prito. At yung ating dough ay pasalubong lang po natin sa pagluto. Wag lang po natin itong masyadong paalsahin ha. Itong yung akin ay pinalsa ko lang po ito ng isang oras. At sa pagluto naman nito ay sigurado na marunong na kayo nito. Katamtaman lang po yung apoy natin dito para hindi naman masunog po yung ating donut. At dito sa ating coating ay gumamit lang po ako dito ng bread powder or yung tinapay po natin na mga crispy or yung mga malutong ginawa po nating bread powder. Dinurog po natin ng pino at saka sinala. At sa isang kilo po natin ay nakagawa po tayo dito ng sixty-four pieces. At ang bintahan po natin dito ay six to seven pesos. At ang importante lang po diyan, kayo'y mag-costing lang bago po kayo magbenta. At dahil marami po yung nagawa natin sa isang kilo, yung iba dito ay gumamit po ako ng ating asukal para po sa ating pangkuting. At hanggang dito lang po yung ating video ngayon. Maraming salamat po. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang iyong kainday. Maraming salamat at bye-bye.